What's going on, man? Ito ay araw ng Huwebes, 15 ng Mayo 2025. Grabe non, bilis ng araw. Nasa kalagitnaan na talaga tayo ng Mayo. So nais kong batiin ang aking minamahal na ina na si Suzy Rivera. ng isang happy happy birthday, Mom. We wish you all the best and wish you more birthdays to come and enjoy the retirement. We miss you already. And gusto ko rin batiin ng belated happy birthday ang aking minamahal na napakagaling mag-bowling na kuya na si Kuya Mario Rivera aka Juan John, Yo, and Kuya Jun. Happy birthday Brad! We wish you all the best and more birthdays to come and more strikes to come. And syempre gusto ko rin batiin ng belated happy birthday ang aking minamahal na mother-in-law na si Nanay Norma Dulay. Nay, happy birthday. We wish you all the best. We wish you more birthdays to come. And mag-iingat ka palagi dyan. So, ito na nga. Nandito na ako sa yard. At naka-hook up na ako ng aking trailer. And pupunta na ako sa Toronto para i-deliver itong ating produkto na galing sa San Bayan, dot Michigan. So, test ko lang ang aking connection. Walang leak. Trailer brakes working. Emergency brakes working. So, let's hit the road, my Traffic na, Kaloy. Ano pang ginagawa mo? Ayos na. Let's go. So itong ating customer na to ay mga 18 miles lang ang layo. Maabutin tayo ng mga 40 to 45 minutes para makapunta ron. Kasi nga, rush hour ngayon. Alas 7 na ng umaga. 7.07 ang eksaktong araw ngayon. <laughs> ang eksaktong oras ngayon. Ang ating delivery ay alas 8 ng umaga. So, sana hindi tayo malate, pero ganun paman, man, nandyan na yan. Kaya nung sinabi ko sa video ko kahapon, pag late ka namin, late ka na, huwag ka namang mamadali pa. Huwag mo habulin. Mahirap nang mas malate dahil sa aberya sa kalsada na ginagawa mo kakamadali mo. So, relax lang tayo, man. Nothing is worth more than your life. So take it easy. Eh, mag-iingat lang, men. Huwag magmamadali. Kasi yun ang mentality ng isang tao, men. Na kapag mahuhuli na o may nahabol, talagang nagmamadalian. Kaya, iwasan natin yung ganong mentalidad. Ako, guilty ako na talagang... <laughs> kapag may nahabol ako, talagang nagmamadali ako. Pero sa driving, no. Not in driving. Sa ibang bagay, sabihin mo na ako, nare uh, ano ba? Basketball. May inahabol kayong lamang. Siyempre, kalaban mo, oras. Eh, kailangan mo magmadali. <laughs> shoot ka lang, shoot. Kagaya ng paghahanda. Kunari, aalis kami ng pamilya ko, no? May pupunta kami party, late na kami sa party. So, hindi naman ako ganong nagmamadali masyado, pero nagmamadali pa rin para lang makaabot kami sa party hindi yung darating kami sa party eh, nagliligpitan na <laughs> parang ganon lagmamadali in a way na prente lang <laughs> ano ba yung mga pinagsasasabi mo kaloy so maganda ang klima ngayon 17 degrees celsius po hindi tayo mainit hindi rin ganong kalamig pero nakasweater pa rin tayo kasi mahina na tayo sa lamig men habang <laughs> tumatanda tayo medyo humihina na tayo sa mga uh, anong tawag doon yung harsh climates kapag sobrang init madali tayong mainitan kapag sobrang lamig madali tayong lamigin so fog yung umaga men eto na ang traffic dito sa saga men ayos lang yan 7.18 pa lang ng umaga Meron pa tayo mga, what, 42 minutes para makarating doon aabot pa rin tayo men Mukhang hindi tayo mali-late. aabot pa rin tayo on time men kahit matraffic tayo kasi hindi naman stop and go tumatakbo pa rin tayo ng 40 40 km kada oras <laughs> so magde-drive muna ako at uh, ayaw ayoko magkaroon tayo ng abirya dito men so cut na natin to sa customer man so kasalukuyan na akong nag-unload men so mga dalawang oras ang itatagal na tong proseso na to kasi malapot yung produkto. So dito lang ako maghihintay sa truck, man. So ito lang nga, men Tinanggal ko na yung sweater ko kasi umiinit na. Dahil yung ulap, eh, parang gumagano na siya. O gumagano, kaya yung araw, lumilitaw na. Oo nga pala, ano gusto ko lang ibahagi sa inyo yung naging hiatus ko o yung pagtigil ko dito sa YouTube. Noong last year, tatlong buwan yata akong tumigil. And this year naman, dalawang buwan. Kasi nagkaroon tayo ng moments of burnout, man. Alam mo yon yung, yung camera na ginagamit ko, ang dami niyang cheche, -che bureche, bago ka makapag-record. So, parang na-hassle ako. Tsaka yung pag-transfer ng files, eh, hassle din. Yun yung naging dahilan kung bakit ako na-burnout. Pero, habang uh, wala ako sa YouTube, nagbabasa-basa ako ng mga nakaraang comment, no? So, I came across this one comment that stood out. Babasahin ko lang po sa inyo. Hindi ko alam kung bakit hindi ko nabasa 'to dati, pero nag-like naman ako sa pinusuan ko naman yung comment niya. Siguro hindi lang nag sync in sa akin 'no. Tsaka parang imposible kung gawin tong sinasabi niya. Ang sabi niya, si ano nga pala 'to si Alia Rona Capuno 4379. Salamat sa iyo Alia. 8 months ago tong comment mo pero pero kung nanonood ka pa rin, salamat sa iyo dahil binigyan mo ako ng napakagandang suggestion. Sabi niya dito, no? Dapat, boss, kung nasa biyahe ka, continuous ang video mo. Continuous ang videos mo. Kasi aabangan niya ng viewers kung ano ang susunod na mangyayari sa biyahe at mas nga daily upload. Siguro ang ibig niya sabihin, mas maganda nga kung daily upload ka kasi humahatak ka pa nga ng viewers at subscribers. Subukan mo lang kasi maraming Pilipino interested sa ganyang vlog. Salamat sa iyo, no? Nung nabasa ko tong comment niya na to, ang hirap naman itong gawin kasi nga hassle na ako sa camera sa pag-transfer ng files. So, ang ginawa ko po, pinalitan ko yung camera. So, itong camera na ginagamit ko, so, balang dali lang niyang gamitin. Pagka pindot mo ng record button, tsaka pagbukas mo ng microphone, seamless, sabi nga nila. Parang rekta na. Bagsasalita ka na lang. <laughs> Tsaka yung pag-transfer ng files nito, eh, sobrang dali. Para ka lang nagsaksak ng USB, USB drive sa computer and then lalabas na kagad yung mga files. Copy paste na lang. So napadali yung buhay ko sa bagong camera na to. And kung napapansin po ninyo, itong buwan na to, ah, nung April pala, eh, inaraw-araw ko po yung pag-post ng videos. Dahil nga sa comment ni Aliyah. Parang posible rin pala no? Posible rin pala, basta meron ka lang tamang equipment. <laughs> Wag lang yung equipment na napaka-hassle. Saksak mo to, saksak mo yan. So yun, naging daily vlogger na nga lolo mo. <laughs> ang ano lang, ang, ang sarap lang sa pakiramdam kasi ini-enjoy ko na nga yung ginagawa ko and napakadali lang ng, alam mo yun, napakadali lang ng setup. Yun, yun pala yung gusto ko sabihin. Napakadali ng setup. Kumpara sa setup ko dati na napakaraming cheche-bureche, pero ngayon, okay na. Kaya nagpapasalamat ako sa comment mo, Alia, sa suggestion mo, no? Lahat kayo na mga nagko-comment na nagbibigay ng suggestion, criticism mo, criticism mo, tama ba? Criticism na lang. <laughs> lahat kayo na nagbibigay ng suggestion and criticism, lahat po yan ay bukas isip kong tinatanggap. Para syempre, kung ano man yung mga dapat kong i-improve sa pag-vlog ko, eh magagawa ko. Meron pa nga isang nagsabi. Si ano naman to, si, si Adonis. Kailan lang niya sinabi yata to eh. Ang sabi niya sa akin, pag natapos ko na raw, bayaran yung truck. O kaya, ito, babasahin ko word for word. O, tapo, o tapos, pagbayad, teka lang. O, tapos, pagbayad mo na yung truck, tsaka ka mag-drive van na lang kasi fully paid owner-operator ka na nun. Salamat din sa suggestion mo, Adonis, no? Siguro uh, yung suggestion na yan, hindi ka pa masyadong magagawa. No? Kasi kapag ka na-experience mong humila ng tanke, eh, ang lawak ng visibility mo. I mean, mas malaki yung visibility mo sa likod. Example na lang, yung kunwari mayroong kotse na 5 feet apart lang yung distansya niya sa'yo, ganun siya tumututok sa'yo. Kitang-kita ko pa rin dahil nga yung trailer natin, eh, pabilog, parang cylindrical. So, kitang-kita ko yung kotse sa likod ko kahit na tumutok pa siya sa akin. Pwera lang kapag nakahinto ako and then may tao sa likod, yung sa gitna ng bilog na yan, yung sa gitna ng trailer, eh, hindi ko na makikita yon Pero habang nagde drive makikita ko yung mga kotse na tumututok sa likod ko. Hindi kagaya ng dry van dahil box nga yan, no? Hindi mo makikita unless umusog sila pakaliwa or pakanan nang konte, doon mo lang sila doon mo lang sila makikita. Tsaka pag pumaparada ako sa mga truck stop, sa mga tank wash, hindi naman po ako nagmamayabang pero mas madaling di hamak iatras o iparada itong tanker trailer dahil nga unang-una 48 footer lang po yung haba nitong trailer na to kumpara sa mga boxes na 53 footer eh, kapag lumiliko ako dito kahit blindside, madali rin i, parada ano, iparada. Kasi nga, ewan ko ah, pero kitang-kita ko yung paligid, mas malawak yung field of vision ko. Siguro dahil na rin sa truck, dahil yung mga convex mirror na meron tayo, eh, medyo malaki. <laughs> Tapos meron pang isang nag-comment, hindi ko na makita yung comment niya, pero naalala ko, ang sinabi niya sa akin, eh, mag-flatbed raw ako. Subukan ko raw sumama sa alam mo na sa company ni Idol Marco sa Q Line. Ako naman po no, uh, kung titingnan niyo po yung katawan ko, e <laughs> para niyo po sa katawan ni Idol Marco yan tsaka ni Boss Jean, yung mga flat bedders natin na Pinoy dito sa Canada. Napakalaki namang pagkakaiba men. Nakita mo naman yung bias ko, napakaliliit. So, alam mo yon, bakit ka papapahirapan yung sarili ko na lumipat Ano ba hirap plano na to? So bakit ka papapahirapan yung sarili ko na lumipat sa ganong klaseng trabaho kung okay naman din dito sa tanker na hindi naman ganong kapigat no? so, yung, so yung mga ganyang suggestion, wini-welcome ko rin yan Siguro someday, pero kakayanin naman, kakayanin naman mag flatbed. Yun lang, dahil nga meron akong kaibigan, kumpare, shoutout sa iyo, paring Denver, na taga Regina, Saskatchewan. Yung mga kwento niya sa akin, men, ala ano lang to, eh, bata pa to, 29 years old pa lang yata siya. Tsaka ex-military rin siya, malaki yung katawan. So, kayang kaya niya, men. Pero yung kinukwento niya sa akin, kapag winter, yung tarping, ah, napakatigas daw ng tarp, parang alam mo na ang lamig-lamig sa labas, tapos nagiisno, basa o ano man, no. Magtutupi ka pa ng tarp na napakatigas, parang ayoko ng ganong klaseng challenges. Alam mo 'yon. One time na ko na mag flatbed kasi Meron kaming dineliver na pitmos. One time lang to hindi ko na binalikan. So ano lang to strap lang tong securement na ginawa ko. From left to right, over the top of the cargo. Siguro yung cargo mga 12 feet 6 inch parang doon pa lang hihagis ko ang haba niyan man, 53 foot yun eh full load yung ano yung trailer na yun hagis doon basta dito sa driver side hagis ako ng hagis and then lumipat ako sa <laughs> passenger side pasok ko doon sa may mga logistics ba yung tawag doon pasok ko doon and then roll ko sisikipan ko every 200 kilometers sumihinto ako para ano para i-verify na hindi pa lumuluwag yung mga straps okay din kapag empty <laughs> ang sarap parada ng flatbed pag empty pero pag loaded men, napakalaking responsibilidad yung pagiging flatbed lalo na kung oversized pa yung mga kargada mo anyway no, bakit kasi nasabi to gusto ko lang po malaman ninyo sa bawat nanonood ng mga videos ko kung meron po kayo nakikita na gusto nyong isuggest sa akin kung gusto nyong ibahin ko sabihin nyo lang po at tayo naman po ay masunurin. Hindi po ako nag-iisa sa vlogging na to dahil kasama ko kayo. Lahat ng komento ninyo, lahat ng suggestion ninyo, lahat ng criticism ninyo ay bukas palad natin o bukas isipan nating tinatanggap yan. Yung mga comment na nagsasuggest na gawin mo to, gawin mo yan. Ang tawag ko dyan ay constructive criticism. Kaya gusto ko yan dahil alam mo yon parang kung meron akong dapat ibahin, no? May iba ko siya kasi ako hindi ko nakikita kung ano yung dapat kong iibahin. Nakikita ko lang yung alam ko. Pero syempre meron kayong nakikita na hindi ko nakikita. Yun yun men. Kayo po magbubukas sa isipan ko kung ano man yung mga namimiss ko na dapat kong gawin sa pag-vlog kagaya ng sabihin na natin na yun nga daily vlogging sabi nga ni Alia at kung ano-ano pang klaseng pwede ninyong isuggest. Ay, Kaloy, ang dami mo na namang sinasabi. <laughs> Naibahagi ko lang po yung YouTube hiatus ko nung last year and early this year. And then, napunta lang nga tayo sa usapan na mga suggestions and comments. Anyway, no, ah, pagkatapos itong delivery na to, Webes po ngayon, siguro mag-off na naman ako ng biyernes, sabado, baka linggo. Siguro makaalis ako Monday or Tuesday. Pero kung suswertehin, baka Sunday pa lang ay eh, mabigyan na ako ng load. So titignan na lang natin yung mangyayari sa mga susunod na araw, men. So ito na nga yung naging trabaho natin sa buong linggong to. Mula lunes hanggang huwebes. Apat na araw na trabaho lang, men. Ayos na yon kaloy. So bago ko tapusin tong video na to, gusto kong i-shoutout yung mga nag sa mga nakaraang videos natin. <laughs> And kung inyong mamarapatin, tatawagin ko kayong C-Squad you know so shout out kay Norman Boltron ang sabi niya pa shout out boss Hee -hee. gusto ko rin dyan <laughs> ko na tong comment mo pero ngayon lang kita na shout out pasensya na so shout out sa'yo men shout out din kay syempre kay Adonis men kay Johnny Reyes or Rayos si Pam Amp si syempre si Kuya Elmer Verendia at si Ato San Jose. Welcome back sa comment section, man. So, yun, man. Shoutout sa inyong lahat, C-Squad. And sa buong pamilya ko, sa mga kaibigan ko, at ikaw na bago kong kaibigan. Salamat sa panonood at sa oras mo, men. Mag-iingat ka palagi and I'll see you on the back hall. Peace!